Parang ngayon medyo kabado ako na nag-ano yung hininga ko
Nung nakaharap mo na ako, nag-iba bigla.
Oo, oo.
Nung wala ako, hindi.
Nung nandidito, nung napupunta ako dito sa inyo.
Automatic na, no?
Oo, parang ako pagka naiisip ko pa nga lang, eh, na ano na ako, kinakabahan ako.
Doon sa cross, ano? Kinikilabutan ka na.
Kinakabahan ako pagka naiisip ko.
Ah, pikit ka na, ma'am. Tulog ka lang, ha? Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, Panginoong Jesus, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko gumagambala dito. Pasok sa katawan niya. Titigilan to, ha? Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo? Naintindihan mo? Ipson, itipson, ipson, iksak, igmak, iktom. Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo? Tira-tira na lang to, mahina na to eh. Oh.
Parang kaluluwa.
Hindi, buhay pa to. Mamamatay na to ngayon. Tama? Oh, tanggalin na ginawa dito. Kaysa pahirapan pa kita, dali. Tanggalin mo na, gamitin mo dalawang kamay mo. Ayaw mo. Gusto idadaan mo na sa garute. Ha? Gusto mo idadaanin ka muna sa garute? Ha? Uy, hanga sa inyo. Gustong gusto niyo nasasaktan kayo. Iba'y ayaw eh. Abertik Trubino, Obamit, Pultare, Gutares, Kisong. Parang wala na. Satram, atram, matram. Wala na to. Kabila. Wala na to, brother. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, ikmak, ikitom. Ganito, para makonfirm ano. Ginilitan ko kasi nung nakaraan ano, sir. Baka nasa impyerno na, dudukutin ko sa impyerno. Pasok yung galing sa impyerno yun. Gumabala dito. Ikaw na yan? Ha? Abertik Trubino, Mabamit, Voltare, Gutares, Kisum. Wala na eh. Kita lang. Tingnan natin sa posporo. Wala na to, madam. Malaya ka na.
Mm.
May nararamdaman ka pa bang sakit? Wala.
Wala, pero nung inano mo ako parang kinikilabutan ako.
Follow up lang talaga ngayon. Tatawagin ko nasa impyerno to.
Kilabot lang.
Pikit ka. Sa kapangyarihan Panginoong Yahweh, dinudukot ko sa impyerno, gumambala dito, pasok sa katawan niya ngayon din.
Tamo.
Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom.
Ikaw na ulit yon?
Oo.
Ikaw na yan?
Yan.
Galing ka pa impyerno? Ha? Galing ka pa impyerno ngayon?
Sa mga impyerno.
Abertik Trubino, Mabamit, Voltare, Gutares, Kisum.
Para hindi ka pa rin
Ah, ah, ah.
Nasa impyerno ka na? Oo. Uulit ka pa. Nagtira ka pa eh, bago ka mamatay eh. Tanggalin lahat ng ginawa. Gamitin to. Gamit, dali, pagpag, buong katawan. Nagtira ka pa ha. May konti pa eh. Lahat ng naiwan mo. Dali. Mainit sa impyerno? Mainit? Satram, atram, matram. Mainit?
Palagay ko mas mainit sa hindi.
Saan mas mainit? Sa Talisay o sa impyerno? Ha? Saan mas mainit? Ay, patay na to. Latan-lata na. Kailan ka namatay? Ha? Kailan? Kailan ka namatay? Kailan? Sagot! Abertik Trubinum, Abamit, Voltare, Gutares, Kisum. Agaw diwa to si ate. Napatay na to eh. Gigilitan uli kita ha. Do-double kill kita. Double dead. Parang ano, mga baboy, gayon. Ba, dapat lang sa iyo mga mangkukulam. Apoy ng Panginoong Yahweh. Ano? Lalaban ka sa Panginoong Yahweh? Nasa impyerno ka na nga eh. Kaya kailangan ikay lumaban pa. Talo na kayo mga mangkukulam kayo ha. Ha? Naiintindihan nyo? Nakakapanggalang-bala pa kayo pag nasa impyerno na kayo? Ha? Nakakagawa pa baga kayo? Sagot! Ay kahit ano kaya ko nang gawin sa iyo, tikay patay na. Ayaw maniwala. Apoy sa Sodom at Gomorrah. Naniwala ka na. Naniwala ka na. Ha? Naniwala ka na. Oh, walang humpay ang apoy dyan. Patay ka na eh. Kahit ano kaya ko iparusa sa iyo, maniwala ka sa akin. Dala-dala sa impyerno yan. Ha? Ano? Sasagot hindi. Ah, makapag-usap ka. Titigilan na to kahit nasa impyerno na. Nakakagawa pa kayo sa impyerno, hindi na. Ilan kayong gumawa dito? Palaksan ko ulit ang apoy. Ikaw lang. Ubos ha.
Mula ulo.
Okay, hanga sa inyo eh. Gusto niyo pa nasasaktan kayo eh. Ano ka, mambabarang, mangkukulam? Mangkukulam lang. Malalaman ko naman eh, pag ikay tinuklaw ng ahas si Moises, ikay mambabarang. Tuklaw eh. Ah, hindi. Mangkukulam ka lang talaga. Proud ka doon. Gusto mo ulit matikman ng apoy ng Sodom at Gomorrah?
Ano yung mainit yun o sa impyerno? Ay, titingnan natin. Apoy ng impyerno. Oh, yan ang apoy ng impyerno ha. Apoy na Sodom at Gomorrah. Ay, mas masakit ang Sodom at Gomorrah. Masakit ano?
Masakit.
Mas masakit. Mas masakit pala. O, tanggalin lahat.
Tingnan mo yung isda natin ining at baka mamaya
Ay, habang buhay yan, pag pinagkit ko sa'yo,
tinik na lang ating kakainin.
Baka maunahan pa na rin. <laughs>
Ah, mga yan, hindi mga nagkasakit lang siya kaya pumayat.
bibitawan ko kamay mo. Ubusin mo lahat ha, para mabilis. Tali. Said ha, ayaw ko naman magtitira pa ha.
Basta pusa namin, hindi
Bago ka mamatay, nagtira ka pa eh, oh.
Ay, hindi ah.
eh yung mga iba napunta diyan,
Oh, tanggal lahat, dali.
Mga gala, ano.
nakikikain sila, pinababayaan namin.
Nagtira na lang to, brother. Sino nga? Ay, mamaya na. Napaamin ka natin to. Hindi. Hindi na natin alam, ano. Oh, kakasamaan pa na lubi, patay na naman. Gigilitan uli kita ha. Diyos nang bahala sa iyo. Malay mo, nasa impyerno ka, pugot ang ulo mo, di kayo gagawing ano, volleyball ng mga demonyo doon. Gusto mo gawing parusa? Mahilig ka magpalula ng tao? Mahilig? Puputulin ko ulo mo para kay volleyball ng mga demonyo doon. Yung ulo may gagawin volleyball, hindi kaya basketball. Gusto mo yan? Maniwala ka sa akin. <laughs> Gagawa tayo ng court doon. Natatawa sa kalokohan niya. Said ha. Ayoko na may magtitira pa ha. Mamamatay na laang kayo, naglagay pa kayo, ano? Gawa mga yan, pag nagilitan, mga 2 araw pa bago mamatay. Yung iba, patay rin agad. Pagpag, dali. Pagpagay lahat.
Nasunod naman sila eh.
Lalim.
Tulad niyan, pagkagising, hindi mo na alam ang nangyayari sa
Hindi, aray, alam na rin. Gising ang diwa nito eh. Ah, papatawanin kayo. Ate, tumawa ka nga. Gising diwa, may gayaan. Pag hindi agad pumasok, yun, alam ko na na kung pumasok man, gising ho ang diwa noon.
Ilan nakikita mo sa katawan mo, ate? Isa lang. Wala. Madilim. Apoy.
Madilim na parang parang apoy, oo.
Mapula.
Oo, gano'n.
Tapos yung kamay mo nagkukusa.
Oo, parang ano lang.
Gising ang diwa pa ganyan.
Pero ito parang ano 'to, masakit 'to.
Masakit. Oh, diyan ko tinira eh.
Oo, parang ramdam ko may nakaano pa.
Parang may nakatusok pa rin ano.
Oo, oo, nakaano pa.
Kahit wala na ano. May ano, may connection na yan dyan. Tara mo, kikidlatan ko.
Oo.
Kidlat. Parang may kuryente.
Oo, parang kinikilabutan yung kamay ko.
May connection pa yan eh. Ganyan, pag gising ang diwa. Tingnan mo kung pugot na yung ulo ng gumawa sa'yo. Mararamdaman mo yan pag parang mainit yung leeg mo. Naaawas dugo nun. Hindi pa.
Mainit.
Mainit na yung leeg.
May mainit, oo, meron. May part na mainit.
Nabukal dugo nun. Yan yung gilit sa kanya eh.
Oo, dito.
Ah. <laughs> Nasa impyerno na yan eh.
Oh, parang nalagablab yung paningin ko. Parang yun ang nakikita ko sa ano, parang nagkikindat ng apoy.
Apoy.
Oh, parang gano'n siya.
Nakita mo yung apoy na Sodom and Gomorrah? Hindi. Na ano. Sensya, gising ka eh. Mararamdaman mo yung kahit pa paano. Nararamdaman mo rin yung sakit.
Oo, ramdam ko din.
Kaya mahirap lang na ano, di ba? Kung anong para sa gumagawa, nararamdaman din naman katawan.
Alam na alam ko saan ka tatanggalan eh. Oh. Ano, ready ka na mamaalam? Ikaw na ulit kakausapin ko yung mangkukulam. Pasok. Punta ko ulit sa harap. Ano, ready ka na? Ha? Babalik ka na doon. Sagot! Gusto yung masasaktan uli.
Alam mo doon sa harapan, doon sa may bakod sa harapan, may isang ganito dalhin dito para mabuhay. Tatanggalin, tatanggalin.
Hindi ko naman pupugnawin yung kaluluwa mo. Ano, gigilitan lang kita ulit.
Ito ang paso
Para mawasak na yung itim na karga mo.
Makikita mo doon sa harapan.
Itim na karga na pinahabol mo pa dyan. Habang buhay ka maghihirap dyan sa impyerno.
Sa pasong yun, ganito, tanim mo yung ganito. Tuloy yan.
Pasok sa impyerno. Ate, balik. Balik ang kaluluwa. Gumaan.
Mm.
Nawala na yung sakit sa kamay mo.
Konti na lang.
Hindi ka tulad kanina nung nandiyan pa siya, no?
Oo, kanina parang ano,
Kilabot, nawala rin.
may konti pa.
Sige.
Gumaan.
Mm.
Iba-iba, ano?
Oo, hindi katulad nung kaninang dumating ka. Iba ang pakiramdam ko. Nung pag iniisip ko pa nga lang, ang bigat na.
Mabigat.
Oo, pero ngayon, wala.
Gumaan na na.
Oo, magaan na.
Ano yun? Bago siya kunin ay ano? Naglagay, nag-iwan.
Mm.
Malamang yun, 2 days bago kinuha.
Yung mismong manggagawa lang yon.
Yung gumawa. Ah, may yung nga pala, inutos nga lang pala to, ano.
Oo.
Pikit ka, babalik ko na lang sa nag-utos. Hindi naman kasi mamamatay yun. Ayan, pinalik ko na lang sa nag-utos ate.
Okay na.
Okay ka na. May tubig ka ba?
Meron. Ito. May suspensya kasi kami kung sino.